Yan, good morning, good morning po. Ayan, Mami Oli, ito po, muling nagpapasalamat po si Kuya Au. Salamat po ulit dun sa munting blessing, munting pagmamahal po, Mami Oli. Ito, nakadalawa na po tayong ointment, di pa rin nagsarado yung sugat. Yun siguro sa pagpupuyat. Tapos ito po, nagbili na rin ako ng nangangati na yung ulo ko. Kapupuyat yata or kulang na ata po sa ligo. Charot-charot lang po. Ayun. Yan, Mami Oli in Canada. Maraming salamat po sa walang sawa na ng pagmamahal. Siyempre, ito po, nakabili po ako ng gamot. May konting gulay tayo. Try ko po kumain ng mansanas. Kaya maraming maraming salamat po at titibay na naman po magpuyat si Kuya Au dahil yung isang iniisip-isip na panggamot sa sugat, panggamot po sa kati ng ulo, nakabili po tayo ng dahil sa pagmamahal po ni Mami Oli. Ayun, at shout out ko rin po si Daddy Brian, Mami Oli, Daddy Brian ng Canada. At kay Ninong Banlaan ata yun na nakabulat ng Ninong. Dahil ngayon, nagpuyat po tayo. Ayan, Mami Oli, sana huwag po kayong magbabago o magsasawa na yakapin yung pong ginagawa po ni Kuya Au at saka po si Kuya Au. Doon po sa mga mami po natin, sa lahat po sa inyo, ngayon pa lang bumabati na po ako ng Merry, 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 Merry Christmas. At doon po sa ating mga kaibigan na mula noon hanggang ngayon, Merry Christmas din po sa inyo. At eto si Kuya Au, kahit po hindi po tayo nakakalabas ng bahay, kahit papano, happy po, happy. At ayun, doon kay Ate Colleen, sa pinorward niya po para kay Ate Danmay, ay kay Ma'am Danmay. Magdamag ako nag-abang dun sa live niya pero naka-silent, hindi nagbabasa ng comment section. Pero hanggang mamayang gabi po, makukuha ko din yung Gcash niya para maipasa ko po yung share po ni Ate Colleen. Ate Colleen's Vlog po ng Singapore. Pero ngayon, andito po, ito na naman po tayo sa munting kusina ni Kuya Au. At bumabati po ako sa inyo ng good morning, good morning, good morning. Sabi ni Kuya Au. Kasi po, kagigising ko lang. <laughs> Ayun, madilim na naman sa paligid. Magpa 5 PM na po. Dumidilim na kasalukuyan ang paligid. Pero si Kuya Au, Ngayon pa lang tayo magkakape, ito. At magluluto tayo ng almusal. Baligtad na po yung aking araw, <laughs> aking gabi. Pero happy po ako magpuyat. Hindi po nasasayang yung pagpupuyat ko. Kung matulog man po ako ng hindi ganun kahaba, puro maiksi ang tulog ko, happy pa rin po ako. Nang dahil sa munting pagpupuyat po, eh nakakapag-support po tayo ng bongga. Kahit papano nakakapag, ano po tayo, di ba? Hindi tayo nawawala ng kakwentuhan, ma-messenger man o mamundo po ng YouTube. At na-appreciate po ng ating mga tinatambayan na kung anong kulang kay Kuya Au. At syempre, ayun, na shout out po natin. Inumaga rin po tayo kay Sister Amigas Amigos TV. At saka po kay Ate Colleen, kay Nanay XO, kay Mami Hello, kay Mami Oli. Inumaga po tayo dahil apat po yung main account ko, ikot ng ikot. Sa iba pa po, napasilip-silip tayo. Kaya hindi naman po ako po yung pag nag-support, hindi 1, 2, 3, sabay alis, hindi po. Kay Mami Malins, ayan, pinapagalitan na rin po tayo. <laughs> Pero okay lang po ako sa puyat. Sabi ko nga po, yun lang naman yung alam ko pong masaya at yun po yung alam kong tama, yung magpuyat, mag-support, mag-support, mag-support. Yun, tapos dun po, shout out ko si Mami Oli po, tsaka po si Sister Amigas Amigos TV na nakapanood po kay Lola Gloria doon sa gitnang, nakikitira po sila sa gitnang kapukiran. Pag-isipan po natin kung ano i-share natin. Una, wala rin silang makain. Pero si Lola, ang hiling po yung wheelchair. May gatas pa, nakita niyo naman po, bumili ng ulam yung kanyang manugang at saka yung kanyang nag-iisang anak na si ate. Halos dalawang itlog at tatlong pirasong tuyo po yata. Kaya yon, sana pag nakalabas po si Kuya Au, yun po yung paglabas ko, sana yun yung isa sa mapuntahan ko. Si Lola Gloria na dati pong labandera nung siya'y malakas at nung siya'y nagkakaedad na, naging nanlilimos na lang po siya sa mga bahay-bahay. At salamat din po sa nag-video po na nag-abono na si Madam Verde at si Mami Connie na inilalapit po sa channel po na Kuya Au, sana madalaw mo ito. Tinawagan po nila, sige, bili kayo ng konting pasalubong sa tindahan. Pag napunta si Kuya Au dyan, eh, babayaran na lang po natin, utang muna kayo. Yun, kaya shout out po sa ating lahat. Salamat po at hindi man po ganun kabongga yung ating pagbablog.
Sabi ko nga po, ang sarap ng feeling na kahit po paminsan-minsan ako makalabas ng bahay, kahit paminsan-minsan po akong makalanghap ng usok sa labas ng bahay, alikabok, amoy ng kabukiran, sinusulit ko po kada makakalabas ako ng bahay. Kaya ayun, Mami Oli, maraming salamat po. Totoo lang, kahit anong shampoo po yung gamitin ko. Minsan, pagka lalo na pag taglamig na, yung malamig na yung tubig, ang bilis pong mangati ng ulo ko, yung hindi naman siya balakubak na, yung balakubak na ano, hindi. Para siya nagmumugmog yung aking buhok. Kaya pagka na, ito po, itong isa na to, pag naubos ko, kung mailang buwan lang alang kati ng ulo, Nizoral shampoo. Pero ito po yung isa sa mahalaga talaga din. Ang liit-liit lang po pero ang mahal. Ito pong Bactroban ointment na hindi naman po generic yung pinabili natin. Yung pinabili ko na po yung talagang may tatak. Tapos ayun, sana pumayat ng konti. Pero iba po ang ano sa akin, nagpupuyat man ako pero tumataba ako. Kasi ala po akong ginawa kundi kumain ng boy bawang, dingdong, magkape. Eh meron pa tayong Milo, meron pa tayong Birch Tree. Yung pagmamahal po rin ni Mami Oli yun at ni Ate Colleen. Pero paubos na. <laughs> Pag naubos na po yon, try ko na na wala akong kukutin sa gabi. Kaya lang, makakatulog naman ako na maaga nun. Pagka kukulo-kulo po yung tiyan, di ba? Siguro, bahala na po si Lord kung hanggang saan tatagal ba talaga si Kuya Au, kung hanggang kailan ba si Kuya Au, di ba? Kaya okay na po ako dito. Kaya Mami Oli, maraming salamat. Papasalamat po uli ako sa walang sawa po na mag-share ng blessing kay Kuya Au. Marami pong salamat. Doon po sa napagkwentuhan natin kagabi, hayaan na natin sila. Umakyat po ako sa live po ninyo, nagkwentuhan. Kay Sir Banlaan ng Canada rin po, shout out po, Ninong. <laughs> Nakapulot po tayo ng Ninong, hindi po, charot lang. Baka ayaw po magpatawag ng Ninong. At syempre po kay Daddy Brian na isa ring generous, sabi po ni Mami Oli, silang dalawa. Kaya nag-tandem silang dalawa, naglablaban dahil parehas po silang may gininto ang puso. Hindi man po, sabi nga, hindi man po pinupulot ang pera sa ibang bansa o sa Canada ng ating mga, sa ibang bansa ng ating mga mamis, pero nagniningning po yung kanilang puso sa pagyakap po sa isa katulad ni Kuya Au, sa ginagawa po ni Kuya Au. Kaya shout out po sa inyong lahat at ingat palagi. At umasa po kayo na ipinagdadasal ko po na kayo po na lahat ng may mga gininto ang puso ang suklian ng biyayang galing po sa ating Amang nasa langit. Ng siksik, liglig at umaapaw pang biyaya para po makikibalato na lang po si Kuya Au. Tsaka hindi ko naman po hangad yung Yung maging maraming kwarta, hindi ko po hangad. Kasi maaaring maging mitya ng aking buhay pag ako'y umasenso. <laughs> Tsaka wala po akong trabaho, paano ako aasenso? Diba? Tsaka kung mapera po ako, baka ako pa'y magbisyo. Kaya okay na po ako ng ganito, yung hindi po nawawala ng kausap, busy ang Messenger, busy ang YouTube, wala mang masyadong manonood pero hindi po nasasayang yung aking oras. Kahit na natutulog man, paggising mo, meron kang katsikahan sa cellphone, kahit po sa ano lang, social media. Sobrang sarap. Sa mga ate po natin, sa mga kuya, at sa mga kaibigan mula noon hanggang ngayon, bumabati po ako ng Merry Christmas. Sa ating mga mami, sa mga ninong at ninang, sa mga kasister, ka-brother, Merry Christmas po. At ako po'y sasaglit mag-live at magla-live po si Tita, si Ate Awa Aw. Ayan, Mami Oli, marami pong salamat sa mga mami po natin. Maraming salamat. Ayan, Mami, hello. Pahipahinga din. Taglamig sa Jordan ngayon. Tumutulo ang sipon. Ano lang po, inom ng gamot, pahinga, iwas magpuyat. Sa mga nakakaranas po ng mga sobrang lamig, ingat po kayo at sigurado pong mahirap din yung sobrang lamig, di ba? Parang pag-ibig lang din yan. Hindi mo namamalayan, lumilipas. Ano, joke lang po, charot lang. Paano po, paalam na po at shout out po sa ating lahat. Merry Merry Christmas, ingat po ang lahat. At eto po si Kuya Au. Sobrang happy, happy, happy po ako dahil sa inyo pong pagmamahal. Marami pong salamat. Merry Christmas po ulit.